Good morning guys. Ayan. Huwebes na. Araw ng Huwebes. Ayan. Maulan-ulan pa rin. Tuloy-tuloy ang ulan. Ayan. Ayan, may biyahe tayo ngayon guys. Ayan. Biyahe tayo ngayon. Maulan-ulan. Ingat kayo sa mga biyahe mga guys, mga idol. Sa maulan, madulas ang kalsada. Basa. At uh, walang tigil ang ulan-ulan mga guys. Ingat-ingat uh, ating mga kababayan. Ayan. Ayan guys, oh. Grabe. Grabeng ulan ngayon. Tuloy-tuloy mula kanina, mula gabi. Hanggang. Ayan. Good morning, good morning. Uh, maraming maraming salamat sa ating mga followers, subscriber at uh, view, viewers. Uh, thank you, thank you. At commentator sa ating mga pinopost, maraming salamat. Maraming maraming salamat sa ating mga laging nagko-comment at, at sa basher din, maraming salamat sa inyo. Ah, ayan ang buhay-buhay natin ngayon. Driver tayo ngayon. Pinalitan ta ni-request natin na forward na lang ang ibibigay sa atin. Ayaw ko ng ten wheeler kasi sobrang haba. Ayan, forward ang dala natin mga guys. Ayan. Forward yan. Pupunta na tayo ngayon sa location sa Technopark. Technopark Santa Rosa pala yun mga guys. Santa Rosa Technopark. Ayan. Santa Rosa o Biñan, hindi ko masure kung ano talagang nasasakupan ng Technopark. Malawak eh. Ayan. Thank you, thank you. Maulan-ulan. Grabe ng ulan ngayon. Walang tigil lang.
Naka-hazard ako ah.
Ha?
Naka-hazard na.
Oo, ayan. Ito pala, pataas.
Kaso may buhay ang ilaw sa labas.
Buhay ang ilaw.
Opo. Kaya patay na, patay na.
Ah, ayan. Ayan, patay na.
Hazard na lang.
Alis na tayo.